Ngayon ay Merkules, tunghayan natin ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng mabuting balita, ang Daily Food of Life. Halika, ating pakinggan. Ang Ebanghelyo ayon kay San Juan chapter 20, verse 24 to 29. Makita natin ang aral at mga puntos hinggil sa pananampalataya at paniniwala kay Jesus, partikular sa pag-uusap ni Tomas, Doubting Thomas, at si Jesus matapos ang kanyang muling pagkabuhay. Una, pananampalataya sa walang nakikita, faith in the unseen. Sa pag-uusap ni Tomas at si Jesus, ipinakita ang kahalagahan ng pananampalataya sa mga bagay na hindi nakikita ng ating mga mata. Binigyan ng Diyos ng pagkakataon si Thomas na patunayan at pagtiwalaan ang muling pagkabuhay ni Jesus kahit na hindi niya ito nakita. Pangalawa, pagpapahayag ng pananampalataya, Declaration of Faith. Sa reaksyon ni Tomas na nagsabi ng "Aking Panginoon at aking Diyos," ipinakita niya ang kanyang lubos na paniniwala at pagkilala kay Jesus bilang kanyang tagapagligtas. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapahayag ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga salita at kilos. Pangatlo, pagpapala para sa mga manampalatayang hindi nakakita, Blessings for Unseen Believers. Sa pagsabi ni Jesus ng "Beati qui non viderunt et crediderunt," na ang ibig sabihin ay mapalad ang mga hindi nakakita ngunit nagsisampalataya, ipinapahayag niyang ang mga manampalataya na hindi nakakita ngunit nagsasampalataya ay pinagpapalain sa kanyang mga mataas na plano. Sa huli, sa talatang ito, natutunan natin ang kahalagahan ng pananampalataya, pagpapahayag nito, at pagtitiwala kay Jesus kahit na hindi natin siya nakikita sa pisikal na anyo. Ipinapakita din nito ang pangako ng pagpapala at kaganapan para sa mga manampalatayang nagtitiwala sa Kanya kahit na wala silang nakikitang ebidensya. Ang aral na ito ay nagbibigay ng kapayapaan, kagalakan, at katiyakan sa bawat manampalatayang masusuri at maipagmamalaki ang kanilang pananampalataya kay Jesus na sumakop sa mga nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video, ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Chris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.